Hi guys! So welcome back dito sa aking YouTube channel, and for today's video, samahan ninyo ako na puntahan yung aking hinuhulugang alahas. Yung layaway ko kasi medyo matagal na akong hindi nakakapunta. So ngayong araw, pupuntahan ko. Dapat nung linggo kaso may bagyo dito sa Hong Kong. As in, ano, ang lakas ng ano, nag, uh, signal number, parang signal number four dyan sa Pinas ata yun, yung P ten. So lahat walang bus, gano'n, mga sarado yung shop. Kaya hindi ako nakakapunta nung Sunday. So ngayon ko pupuntahan at nag-aantay ako ng bus. Ang init, ang tagal. So yun lang. Mamaya ulit. So ayan, nakasakay na ako. Dito ako sa taas. Yung pinakataas ng bus. Walang, walang masyadong pasahero. Nahulog pa yung cellphone ko, kaka, ano ko, kaka-video ko.
One eternity later.
So yan na, nakarating din ng Sheung Wan. Ayan, kanya-kanyang ano, kanya-kanyang pwesto yung mga kababayan natin. Pag day off, ayan. Ayan. Ano to eh, terminal ng bus. So, maswerte ako kasi hindi ko to naranasan. Kasi pwede akong tumambay sa kwarto ko. Ayan o. Ayan, di ba kanya-kanyang pwesto. Yung iba dito na sa hagdan, no? Ayan o. Dinadaan-daanan sila ng mga tao. Ako talaga hindi ko to naranasan sa tagal ko dito sa Hong Kong. Kasi, lalo na ngayon, hindi na ako masyadong lumalabas. Pag walang importanteng gagawin sa bahay na lang. So, ayan, linggo, kaya crowded.
Andito yung Jollibee. Ayan o, may Jollibee. Pero hindi ako magja-Jollibee. Hindi ko feel mag-Jollibee. Ayan, dyan banda ako pupunta. Wow, walang tao. <laughs> Ako lang? Ay, kayo lang. <laughs>
Kami-kami lang.
Ah.
Ayaw mo kahit kami lang. Alam mo, ang bilis niya. Bagal niya.
Pag kami pinagsulat mo, wala na tayong imika, hindi na tayo bate. <laughs> two hundred to ten, no?
Hindi.
one hundred?
No, tag, tag, di ba dalawa, tag one hundred.
Tagwa one hundred. Ah. Ingay ko kasi.
Umupo pa siya doon.
So, ayan, tapos na ako magbayad. Ay, maghulog pala. Mabilis lang naman eh. Ngayon naman, kakain na ako. Hindi pa naman ako nagugutom, hala. Isang slice lang na bread yung kinain ko kanina. Hindi pa ako gutom. Pero kakain na rin ako. Tapos, uuwi na. Nantok na antok yung pakiramdam ko. Para makapagpahinga sa kwarto ko ang init. Makapagpa-aircon. Crowded kasi linggo. Day off ng mga inday. Dumagdag sa mga incheck, kaya crowded. Kakain ng noodles. Noodles. Ang daming tao. So, yun, nag-aantay na lang ng order. Break time yung ibang waitress, kaya marami. And dumating na yung aking order. Big bowl ng noodles. Ayan. So, ayan, katatapos kong kumain. Gala-gala muna ako saglit bago umuwi. Ikot lang saglit.
Wala na talaga yung ano, <clears throat> wala na yung tag, tag three for one hundred ng Giordano. Ayan o, ganito na.
Buy one get one free ya. Pitu songo sitok.
Ay. Purple.
Buy one get one free.
Hindi.
Loro.
Hindi.
Celana-celana dalem. Eh, nggo cowok kang mau rong atus ah.
thirty-nine. Ay. Bili tayo nito. X L. Large lang. Large. Sabi ko, tingin-tingin lang eh. Wala nga akong ganitong kulay.
Ay, tulisannya satu songo songo.
Wow.
Sale.
So, yun, yung sabi ko na tingin-tingin lang. Ah, may nagustuhan na naman akong t-shirt. Ayan. thirty-nine dollars. So, ito lang talaga babayaran ko na. Tapos, uuwi na. Kota na sa ano, gastos. Tama na, Marilyn. Huwag ka na tumingin. Bayaran ko na to. Hmm. Okay.
Forty.
Yes. Ay, nako. Uwi na nga tayo. Titingin lang eh. Nadisgrasya pa yung thirty-nine dollars ko. <laughs> Ay, nako. Dito, dito. Miniso. Oh, yung ko-cute. Ang ko-cute naman nito. Yung ko-cute. <laughs> Ang cute. Fluffy flower. Ang cute naman. Ah. Hello, bakit ganito na yung ano nila ngayon? Ang cute.
Ha, parang ang sarap i-collect ng mga to, oh. Ang display. Ah, si Lilo. Stitch. Si Ayun, oh, ang gaganda. Bango ng perfume. Ay, nako. Uwi na, uwi na, uwi na. Ay, nako, hindi na ako pupunta ng Bossini. Uwi na nga. Hindi na ako tumuloy dun, dun sa may Bossini. Baka mamaya may makita na naman ako. Diyos ko, tama na yung thirty-nine. <laughs> Naka thirty-nine agad sa Giordano. Nakakaloka. Uwi na nga ako. Titingin lang eh. Wala talaga. Uwi na. Hindi na masaya. Alam, mag alas sais na pati. Ang bilis ng oras. So, ayan, nauwian na talaga. Bumili lang ako nito. Ah, uh, ano ba tawag dito? Waffle? <laughs> Waffle. Parang ano, hindi ako nabusog dun sa kinain ko. Kahit malaking bowl. Uwian na! Ay, sa taas. Yehey, walang umupo sa harap. Sa harap. So, ayan, sa harap ulit ako. Ayan, oh. Kasi wala pang naka, ano, nakaupo. So, ayan, yun lang. Salamat sa panonood. Bye!